Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng reaction opinion itong Facebook Reel. Uh, yung naganap na rally kahapon, galit na galit itong mga rallyista. Uh, pinagbuntunan nila ng galit ang mga pulis. Uh, pati na rin sundalo. Na banggit nila, walang bayag, A F P, P N P. So bakit nasabi nila na ano, kinakahiya na namin ang mga pulis, sabi nitong leader ng rallyistang ito. <laughs> O pakinggan natin ha, then magbigay tayo ng reaction, opinion.
Namin ang mga pulis sa Pilipinas.
Hmm.
Dahil wala po kayong panindigan, wala kayong bayag para manigsilbi sa aming mamamayang Pilipino. Yan po ang katotohanan. Masakit pero totoo! Wala kayong bayag!
Hmm.
Wala!
Remulla.
Wala, makinig ka sa akin! Makinig ka! Hindi nyo pag-aari ang Pilipinas! Ha? Huwag kayo maghari-harian dito! Gagabahan ko! Hindi nyo pag-aari ang Pilipinas!
<laughs> Saba.
Pero ikinahihiya na namin ang mga pulis sa Pilipinas. Dahil wala po kayong panindigan, wala kayong bayag para manigsilbi sa aming mamamayang Pilipino. Yan po ang katotohanan. Masakit pero totoo! Wala kayong bayag! Wala! Hoy! Wala, makinig ka sa akin! Makinig ka! Hindi nyo pag-aari ang Pilipinas! Ha? Huwag kayo maghari-harian dito! Gagabahan ko! Hindi nyo pag-aari ang Pilipinas!
Okay, so basa lang ako sa mga comments ha, bago ako magbigay ng opinion, reaction. Ito, uh, maraming nagko-comments na mga trolls. Oh, Willie Panigbatan, uwi na kayo dahil di na ibibigay bayad nyo, gutom lang abutin nyo. <laughs> Ito naman, Masi Rain, tama po, tagos sa puso. Tumpak ka dyan. Marcos resign. Lina Gubat, ang mga pulis para sa bayan, hindi para sa isang tao lang. Okay, ito naman aking ano, sasabi, my personal opinion ko, you may not agree, but ito ang aking paningin.
Itong mga rank and file na pulis o sundalo, sumusunod lang sa utos ng mga nakakataas. Kailang sila mga tao rin, may damdamin, hindi sila bulag, pipi at bingi. Alam nila kung ano ang nangyayari sa bayan. Oh. Example lang. Balikan natin noong May twelve midterm election. Bumoto sila. Men and women in uniform. Oh. Anong resulta? Ayaw nila ang mga kandidato ng administrasyon. Ang binotohan nila, karamihan P D P Laban at mga retired military and police officers. What does that mean? Hindi sila mga tuta o hindi sila bulag, pipi at bingi na hindi nakakakita sa nangyari. That's the only time na nakapagsalita sa balota. That is their right. That is their legal means na ipahayag ang kanilang pagkadisgusto sa nangyayari sa gobyerno ngayon. Yan ang nakikita ko. Kaya intindihin sana natin ang mga ordinary police and military personnel. Nakadepende yan sa kanilang leaders. Kung ayaw kumilos ang mga leaders, kung sabi nila wala kaming pakialam sa politika, ay wala talaga. Kaya wag na po tayong masyadong umasa sa mga kasundaluhan o kapulisan na kung ano-anong gagawin, wag na. To me, uh, example, sa P N P, ano, kiki, opinion ko lang ito, yung pagka-designate kay General Torre for eighty-five days, ano lang yun, pinagbigyan lang si Torre. Ngayon, baliwala na siya. Ginamit lang siya. Ang inilagay, si Lieutenant General Nartatez is an Ilocano general, malapit sa mga Marcos. Oh. What does that mean? Kayo nang bahala. Because situations like this demands loyalty. Loyalty, I don't know kung loyalty ba sa konstitusyon, sa republic, sa taong bayan, o sa nakaupo. Bahala na kayong mag-ano. So, ang atin na lang is, ayan, sumigaw ng tagos sa puso, pwede yan. Basta walang violence. Salamat naman at walang violence na nai-report kahapon. Uh, hindi katulad nung September twenty-one na sinakyan tayo ng mga makakaliwa. Kaya maraming nasaktan na kapulisan. Ayoko yung ganon. Na anong, ang mga pulis inutusan lang dyan na Magbantay sa seguridad, tapos sasaktan mo pa, babatuhin mo, tatadyakan mga pulis, no way. Gawain yan ng mga makakaliwa. Uh, so itong grupo na ito na nagsusumigaw, palagay ko it's just within their uh, freedom of expression. Sigaw lang ng sigaw. <laughs> So pulis ang pinagbuntunan kasi nga nandun pa naman si Secretary Remulla na, na nandun, parang nagbabantay kung ano, baka doon sila nainis. Kaya pinapaalis nila si Remulla na hindi mo pag-aari ang Pilipinas. Meron pang isang Facebook reel na napanood ko, John Vic, John Vic, John Vic, John Vic, magnanakaw. Meron pa yung uh, mga pulis, tagabantay ng mga magnanakaw, something like that. So, anyway, ang real issue ngayon is corruption. Tuloy natin ang pag-ingay. Kung hindi man rally sa kalsada, social media, ihayag ninyo ang inyong pagkadisgusto. Hanggang ganyan na lang ang ating magagawa dahil ibinoto natin sila eh. Ako, handa akong magtiis hanggang twenty twenty-eight dahil I voted for this president hanggang twenty twenty-eight. Total, sandali na lang yan. twenty twenty-eight, diyan na tayo babawi pag-upo ng isang presidente na katulad ni Tatay Digong, walang iba kundi ang ating minamahal na V P Sara. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng libreng yero at pako para makapagpatayo naman itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video nito.
Ug karon mao na ni ang matagaan og yero si ate. Uh, so mao na ni ilang balay. Oh, so luoy gid kay sila oh. So oh, mao lang na ang ilang balay. So mao na among gitagaan og yero si ate. Og mo ni ang ilang kahimtang diri sulod. Oh, so ginapuy-an pa ni. So tan-awa ang abuhan guys oh. Mm. So makita nimo nga luoy gid kay sila ang ilang kahimtang. Walang ang ilang abuhan.
Og karon unsa imong masulti te nga natagaan kag yero nga suot ang inyong abuhan, luoy kaayo mo.
Nagpasalamat gid ko sa Ginoo nga natagaan mig yero nga maatupan na gid ni among kuan ma abuhan.
Inyong abuhan. O so pila na ni katuig diay te?
Six years naman.
Ah, so six years na, so ginapuy-an pa gyud. So makita gyud nimo. O so na kay anak te?
Na ako'y anak tulo ka buok.
Uh, pila imong edad?
twenty-five.
So twenty-five. Asa day imong bana te?
Naa sa Cagayan man na
Ah, so nagtrabaho siya. So unsa na lang gyud ka ang inyong pangunabuhian karon?
ga gauma man gyapon mi.
So panguma lang. O, so si ate mag-uuma lang sila. So tungod sa ilang kalisod dili sila paka-afford sa yero. So natagaan man si ate, so makahimo na gyud siya og abuhan.
Daghan gyud salamat sa Ginoo ug sa nagatan-aw ug sa nagatabang.
O sige ate, salamat pod.
Salamat.